Nakakalungkot lang isipin na sa simpleng pagkakamali, kinukuha na ng iba ang buhay. Check.
Madaming nagtatanong, bakit ba laging ganon? Ginagamit sa mali, nakasukbit sa pantalon. Kapag ba nagkaroon ka ng armas na ganon, pwede ka nang pumatay, ba't mas gugustuhin mo yon? Para san ba ang lahat ng pagkalikha nito kung pagkiti lamang ng buhay ang siyang hangarin mo? Nasaan sinumpaan na ipagtatanggol kami sa mga masasama at sa mga nangaapi? Grabing takot at kaba at ang lahat nanginginig na may makitang mag-ina na humandusay sa sahig. Bakit ba kailangan humantong pa sa gantong eksena? Panawagan ng lahat ay magkaroon na ng hustisya. Ganyan ba mga pulis kapag may hawak na baril? Onti pagkakamali, buhay agad sinisingil. Di ko sa nila lahat pero sana'y malaman mo, nandiyan ka sa kapangyarihan para yan sa bayan mo.